Ngayon, nakararating ko lang dito sa R H U two ng Sampaloc sa Animal Bite Treatment Center. Hello po. So, narito na po ako sa Sampaloc uh, Rural Health Center or unit ng Barangay Sampaloc. So, ngayon, uh, magpapa-inject ako para sa animal bites. Kagabi kasi nakagat ako ng pusa. So, akala ko kagat lang na walang sugat. Nung naglalakad ako, naramdaman ko na may konting uh, hapdi. So, chinek ko, may sugat. So, pinadugo ko naman konti at hinugasan sa running water, kaya sa gripo. So, pero for, para sa kaalaman, uh, nag-post ako sa F B kung ano first step na dapat gawin kung ikaw ay nakagat ng isang uh, hayop, ng alaga niyong mga hayop. So, may mga nag-comment doon, may mga nag-suggest, nagbigay ng information. Please shout, shout out sa mga, mga nag-comments doon. So, ngayon, uh, nagkaroon ako ng mga ng idea kung ano yung dapat kong gawin at saan ako pupunta. Maraming maraming po salamat sa inyo. Ayan. So, ngayon, nandito po ako. So far, siguro nasa twelve thirty pa lang. So, alauna mag-start siguro yung ano, the usual time naman. Check natin mamaya kung ano yung mga uh, gagawin. Ayan. Yes, hello, ito na po. Uh, nag-start na po mag-countdown. Uh, Yung pinaghihiwalay na yung mga tinatanong na ng uh, gwardiya, yung mga first dose.
Ah, dito po gagawin po ng record kasi wala po po kayong record.
So, kami po yung mga first dose na gagawa ng mga records, yan, interviewin. Tapos may mga second dose and third dose.
Gagawa po ng record kasi first, bago pa lang po kayo.
So, ayan po.
Bago pa lang.
Pagbago pa lang po, dito po naka-line para...
Sumama po kayo ng barangay center. Ito, dito po para po mabigyan kayo ng record. Ma'am, ma'am, pwede po ba maki... Ayan, ito po ano sa, sa barangay center.
Sir, kailangan pa ba ng ano, ganyan pag first dose?
Saan kukuha ng number?
Kailangan pa ba na may ganyan pag first dose?
Opo.
So, pupunta pa kami doon sa ano,
Saan kukuha po ng number, sir?
Ang barangay center.
Barangay Center. Ay, ano ba yun?
Number, saan kukuha?
Kala ko I D lang.
Mamaya po na, ibibigyan ko po kayo. Dito po muna kayo na.
Ah, okay.
Doon ako. Doon ako naka.
Po muna po kayo na Kasi gagawin po nila kayo ng record dyan.
So, first dose ka? Ay, bago ka lang?
Ano po?
Ah, second. So,
Ah,
Opo.
kailangan pa ng...
Wala pa po kayo record dyan. Po, po muna po kayo.
So, ano po ang gagawin namin? Kukuha pa doon?
Sabihin niyo po magpapa-anti-rabies po kayo.
Ganito? Anti-rabies. Sa, doon sa barangay health.
Opo, sa barangay center po.
sa barangay.
Barangay.
Kaya ako kahapon kasi galing na ako dito, sabi
Ah.
Ito yung kanya, okay na yun.
ngayon daw.
Kasi akala ko I D lang ng ano.
Pakita niyo lang.
So, okay, sige. Punta muna tayo ng barangay hall. So, kailangan natin muna ng referral para doon. So, akala ko kasi I D lang ang kailangan na as a proof na taga dito ka sa barangay Sampaloc. So, pupunta muna tayo doon sa barangay hall para Uh, mabigyan tayo ng referral. Okay? So, malapit-lapit lang naman yun. So, walang nag-inform sa atin kanina na kailangan natin ng ganon. Ayan. So, ngayon lang. So, ang haba ng upo ko dun. Kaya pupunta dito. Oo nga eh. Ang naka... So, ngayon po, pupunta mo. Ang tagal ko na nakaupo dun sa health center. So, wala nag-inform na kailangan, kailangan talaga ng referral from Barangay Hall. Buti na lang medyo walking distance yung <laughs> Barangay Hall namin dito. Yan. So, akala ko kasi nakalagay doon, nakapaskil doon na basta may valid I D ka, nakatibayan na taga dito ka sa Sampaloc. Ayan. So, interviewin ka na sa inyong pila ko doon. Grabe. Pangatlo ko sa ano. So, pupunta.
First dose ito, te.
Oo.
Ano ba yun? Um, di ba pag second dose may ano tayo?
Teka lang.
May ano-ano?
Depende pa yata yun kung kailangan pa yata ng booster.
May bayad ata ngayon eh.
Ang alam ko may bayad ngayon.
<laughs> Kami dito sa barangay.
Kalagitnaan. Ayan. So, saan ba tayo? Doon lang tayo sa harapan para ano? Baho. Dito kami. Ayan. Buti na lang. Siya. Dito kami pupunta. Masakit sa ulo. Hindi mo pa tuloy magpayo. Hello po. Ayan. So, nandito na kami. Tatanong kami kung saan na pwedeng uh, kumuha ng... Hello po, pwede po magtanong. Saan po pwede kumuha dito ng barangay? Yung referral ba yon?
Referral po sa animal bites. Eh.
Ay, yan pala. So, nandito na po kami. Dito po yung kuhaan ng uh, referral ng para sa animal bites.
Naka, naka-perma ka ng sigarilyo Hindi. Save the children.
Ah?
Save the children.
Ayan po.
Hindi. Uli ka na, hindi ka na makakapit doon.
Ayan. Ayan, may uh, <laughs> referral na po ako. So, pupunta na po ako doon. At pipila na uli ako sa taas. Ayan. Ayan.
Ano, hindi po papatayin yung ibon.
Ayan.
Ang mga hayop naman po, hindi po ililigaw, hindi po papatayin.
Hello guys, nandito na ako sa nagbibigay na sila ng information regarding dun sa
Oobserbahan niyo po yun ng dalawang linggo. Pag po namatay sa loob ng dalawang linggo, i-report niyo po sa amin. Kapag naman po um, ang hayop po gala, halimbawa po hindi niyo alam kung sino po ang may-ari, uh, i-report niyo din po yun sa amin para po yung tatlong turukan po sa loob ng tatlong ng isang linggo, magiging apat po.
dito yung mga baguhan. <laughs> Kanina kasi nakapila ako dito. Dito po yung pangalawang... Ah, eto, ito. O, una ka lang. Ah, dito.
Naintindihan po ba?
Ah, sige.
Para po masabing kumpleto ang turukan nyo, dapat po makatatlo kayong turukan sa loob po ng one week kung ano po yung schedule namin.
Ayan. Opo, ayan. Nagbibigay sila ng information regarding dun sa kung ano ang gagawin pag nakagat ng hayop.
Ano, pag po nagpapaturok dito sa amin, binibigyan po namin ng ganitong papel.
Ayan.
Sa likod po, meron po kayong makikita na reminders.
Ayan.
Doon po sa likod, isinusulat po namin dito ang date ng balik ninyo, alauna po ng hapon.
Ayan po.
Ano? Yung po mga first time sa amin, pakihanda po ang mga I D nyo kasi hahanapan po kayo ng mga gumagawa ng record. Kasi po, chinecheck po kung taga saan.
Tara!
Hindi po namin pinapayagan.
So ngayon, nandito na ako sa, sa interview. Interview na yung mga pila. Yan. Interviewin nila kung anong nakagawa sa loob. Diba? So, napaka, through the years, um, napaka ano naman ng ating health center. May pa, ah, standard electric fan pa dito sa ating mga, um, bara-, taga-barangay. Ayan, yung mga taga Sampaloc para hindi nainitan. So ngayon, napaka-komportable na po dito sa lugar natin dahil kasi umulat umaraw, hindi ka maiinitan, hindi ka mababasa kasi, ah, may mga, um, bubong na itong mga waiting area kung saan yung mga pasyente at mga kabarangay natin. So, komportable na dito sa atin. Ayan po. So, ayan. Number eighteen ako tatawagin. So, kabibili ko lang po ng, uh, niresetahan ako ng anti-tetano tsaka syringe kasi, um, parang five years, almost five years na po kung hindi na, uh, inject, na-inject ng tetano. So, kailangan may meron niya akong tetano na injection. So, ang tetano naman, uh, for your information, five years po yung, uh, effectivity nun sa loob ng katawan mo. Kaya okay lang. Kasi, uh, along the years, kahit na na-scratch ka or na ano ka ng mga pako, alambre, so safe ka pa rin kasi may anti-tetano ka. So, uh, magiging ano naman yun sa pang-araw-araw mong buhay. Magiging safe ka. Hindi ka, uh, masyadong mag-aalala kung ikaw ay kunyari napako or na-scratch ka ng mga, ng mga, mga makakalawang, na yan. So, kasi may mga, uh, ano tayo, naka-infuse sa atin yung tetano. Ayan. So, wait ko na lang mamaya pag tinawag ako para sa injection ng anti-rabies and tsaka tetano. Ayan. Ay, ate, meron ako. Sige, salamat. <laughs> Pag ano. Okay. Ayan. So, eto po yung pila. Ayan. Pag, yan na po ang pila. So, Yan. Konti na lang kasi ano, sixty na yata. So kamamaya kasunod na ako doon. Ayan. So far, uh, very approachable naman yung mga uh, kinaukulan natin, yung guard. Uh, madali naman silang uh, kausapin or tanungin. Hindi naman sila uh, nakaka, ano, disappoint. So, approachable naman yung mga ating uh, B H W, mga barangay health workers dito sa uh, Sampaloc, Tanay Rizal. Ayan. Hello guys. Uh, pag pupunta po, for information po, pag pupunta po kayo sa mga public places like katulad ng health center, um, siguraduhin niyo po magdadala kayo ng face mask dahil they required na pagpapasok kayo sa loob, uh, kailangan naka-face mask pa rin. Ayan. Um, pinapractice pa rin nila ang social distancing and wearing of face mask dito. So para sa um, ano, safety first. Yan. So kahit um, ina-allow na ang maglakad ng walang face mask, but still kailangan pa rin natin magdala kasi may mga offices, syempre pagpapasok tayo sa loob, uh, kulong yon. So aircon or ano, kailangan pa rin natin magsuot ng face mask, lalo na't pag may mga uh, kinakausap tayo na malapitan. So kailangan natin ng face mask. Ayan. And shout out sa mga nag-comments at saka ng mga nag-P M sa akin regarding animal bites. So very much appreciated po lahat ng mga uh, comments, mga information na, na binigay niyo po sa akin. Salamat po.